Positive.
Anong positive?
Hilaw yung mani.
Ay, hilaw yung mani? Gusto mo yung mani, Rizky?
Pwede, sige. Para may maluto tayo.
Kakain ka mani.
Kain, mani.
Paborito mo mani?
Siyempre. Bill tayo.
Hindi nga.
Mani. Hilaw pa!
Ngayon, kahit sino sa kanilang dalawa, pag nakilala nila si Daddy Frankie, bibilhin ko lahat yung mani niya. Mani ni ate, ha?
Paninda.
Yung paninda. Ba, siyempre yung tinitinda mani, ikaw.
Siyempre.
Rizky, ha? Samahan mo ko, iba yung iniisip mo, huwag ganun. Mga babayan, sabi ko, pag nabanggit nila yung pangalan ko, meron silang 5,000. Ngayon, kilala ako ni sir, pero hindi niya nabanggit. Sila madam ang nabanggit. So, bahala na sila ngayon maghati, ano? Oh. Bukod tangi, mga kababayan, no? Hindi ko alam kung anong lugar to. Si ate na daanan natin. Ano ba paninda ni ate? Ha? Anong paninda ni ate?
Mani. Mani yata eh.
Mani?
Oh.
Hilaw, luto?
Hilaw pa siguro yan.
Tingnan mo nga, Kuya Rizky. Baba ka, tingnan mo lang. Tanungin mo anong paninda niya. Tanungin mo kung sariwa yung mani niya. Oh, hawakan mo to. Balik ka kaagad. Actually, mga kababayan, naliligaw kasi kami.
Saan pa diretso yan?
Sa Cabanatuan po.
Ha?
Balok, sa po ba? Balok, Talavera, Cabanatuan po.
Cabanatuan.
Opo.
Dito yung kabila.
Punta pong Tarlac.
Tarlac.
Ito naman po ay papuntang Casanova.
Tsaka isa pa, inaantok na yung driver namin, mga kababayan.
Ito tinda niya, te.
Mani po.
Hilaw. Tanong ko kung gusto nung kasama ko, ha? Hilaw.
Hilaw yung mani.
Positive.
Anong positive?
Hilaw yung mani.
Ay, hilaw yung mani? Gusto mo yung mani, Rizky?
Pwede, sige. Para may maluto tayo.
Kakain ka mani.
Kain, mani.
Paborito mo mani?
Siyempre. Bill tayo.
Hindi nga.
Mani. Hilaw pa!
Gusto mo yung mani na hilaw?
Hindi, lulutuin!
Ah, sige.
Tanong natin, magkano?
Teka lang, eh, may customer eh.
Ah, sige, sila muna.
Oo.
Magkakano daw?
Wala, sabi ko tatanungin ko muna yung mga kasama ko kung gusto.
Pero dito pa uwi ng Pangasinan?
Patarlak.
Ay, ito Tarlac. Dito.
<laughs> Kalimutan ko.
Pero saan pa Pangasinan? Mag-U-turn tayo?
Na dito, Pangasinan.
So ibig sabihin, mali talaga yung way natin.
Kailangan babalik tayo.
Babalik tayo.
U-turn.
Tumambay.
Ha?
Tumambay na si Kuya sa
Oo. Ano sab?
Okay ba kaya kausap? Pero, demo.
Okay naman.
Okay.
Mga kababayan, eto na pagtanungan ni Kuya Rizky. Pupuntahan ni Daddy Frankie. Ngayon, kahit sino sa kanilang dalawa, pag nakilala nila si Daddy Frankie, bibilhin ko lahat yung mani niya. Mani ni ate ha?
Paninda.
Yung paninda. Ba, siyempre yung tinitinda mani, ikaw, Rizky ha, samahan mo ko, iba yung iniisip mo, huwag ganon.
Siyempre.
Ayan mga kababayan. Sa tingin niyo mga kababayan, makikilala kaya niya si Daddy Frankie? No. Sige, samahan niyo ako. Ikaw, Rizky, kilala kaya niya?
Hindi.
Pag nakilala niya si Daddy Frankie, swerte siya.
Swerte siya pag nakilala niya.
Bibilhin ko lahat yan.
Oo.
Okay. Kahit hindi lang si ate, itong kasama niya dyan.
Okay, mamaya kami.
<coughs> Tara. Magkano man eh? Ay, 60 ito?
Kilala ko. Yung sikat na pa.
Ay, <laughs>
Kaya pang yung ay.
Magkano?
Ang pangalan
60 po.
64?
Hindi po, 60, 60 po.
na yung
60 C? Ano?
60 po, 60.
60.
Apo.
Oo.
3 days.
Ha, pre-taste. Oh, bigyan mo ko. Bakit yun?
Ay, yung nag-pre-taste ng mangga.
yung sikat
Ay, sino ba yun?
Sino? Magkano ano po kayo?
Asawa po.
mag-asawa po.
Ay, mag-asawa.
Opo.
Nakikilala mo ko.
Opo, kaya nakalimutan.
Sige, sabihin mo kung sino ako.
Eh,
Oo, yung...
taga Pangasinan po na ako, pero pa sa Manila eh.
O, taga Pangasinan. Tama. Sige, may gift kayo sa akin pag nasabi niyo pangalan ko.
Wala.
Actually, bago ako bumaba ng sasakyan, sabi ko, pag nakilala ako ng mga yan, bibilhin ko lahat ng paninda nila.
Oo.
Matamis.
Kilala daw, sikat daw na vlogger.
Opo. <laughs>
Oo, yung sa may, yung bumibili sila ng mga kasutin sa mga daanan ng mga mangga, yung mangga, tinitingin sila.
Siguraduhin mo Huwag kang maghula, aba.
Papa!
Si
Oh, si tatay.
Nakalimutan.
Tay, halika. Ano napanood mong video?
na
Sige. Oh.
si yung pong may tinulungan pa po kayong kwan po ay na Amerikano na po na kwan, yung humingi po ng pagkain po.
Ay, sino? Oh, pre-taste.
Tapos nung kwan po eh
Taste. Tamis.
Pag hindi mo nabanggit yung pangalan, wala kaming bibilhin.
Nasa dulo na ng dila nito. Labas mo yung dila mo, tay. Labas mo yung dila mo, mababasa mo yan.
Oh. Ayan, sige, pre-taste.
Parang namumukha ko siya yung sa may, yung matanda na nabili sila ng mangga, kumain sila ng mangga.
Sige.
Manggang hinog.
pero dito sila sa may
So, hindi ko na makakilala yung, hindi ko maalala.
Bakit parang iba ang lasa ng nilagang mani mo na eh?
ay di pa po nalaga po.
Iluto, hindi pa po yan nalaga.
Ay, hilaw pa to?
Opo.
Opo.
Eh, akala ko nilaga na.
Hindi pa, lalagain pa.
Lagain pa lang po.
Ang sayang. Kaya pala walang umaawat ng piti. Sige tayo. Pag nabanggit mo pangalan ko, may 5,000 ka. Ano, bilangan na natin to.
Wala ka.
1, 2, 1 to 10.
5. Hindi ilaw naman. May lupa pa eh.
Ha? British nga.
May lupa pa.
Oo, yung pinapanood.
Taga Pangasinan.
Sige, halungkatin mo.
<laughs> Kalimutan ko.
5,000 yan.
Talaga.
Ha? Anong lugar po ito?
Kwan po, Guimba po, Maturanok po. Barangay Maturanok po.
Ilocano dito.
Opo, Ilocano.
Okay na yun, amen.
<laughs>
<laughs>
Idol.
Ah, Frankie pala!
Yeah!
Sabi ko, Frankie!
Ay, si Pare Ben.
Kaya ako,
Kaya nga.
Hello po.
eh, kilala.
Paano yan? Paano yung gagawin natin yan? Sila yung nakabanggit.
Sabi ko na nga, eh, hindi ko alam ako kasi.
Ha?
Kaya nga,
Oo.
Oo.
sabi nga ng asawa ko, napapanood ko to eh, hindi ko lang maalala.
No, napapanood.
Nakakuha po sa akin eh.
Paano yan? Bahagian na lang natin siya ng konti.
Opo.
O, sige. Magkano ibibigay natin?
Kayo na po.
Bahala po kayo, kayo pong bahala.
Ha?
Sabi ko na, eh, ko na eh.
Yan mga kababayan.
Ah, Pare Ben, bumalik ka ba, Pare Benny?
No, da.
Hindi, napapanood ko siya doon sa may kwan, yung mata.
Mga kababayan, sabi ko, pag nabanggit nila yung pangalan ko, meron silang 5,000. Ngayon, kilala ako ni sir pero hindi niya nabanggit.
Opo na.
Sila madam ang nabanggit. So, bahala na sila ngayon maghati, ano? Oh. Pero kukunin ko na yung money mo.
Opo.
Oh.
Bahala po.
Sabi ko na eh.
Oh. Ikaw na bahala magbigay, ha?
<laughs>
Para walang tampuhan. Para hindi sila magalit sa akin. Oh. Hawakan mo.
Sayang po kung luto lang yan eh.
Mga kababayan. Walang samaan ng loob to, ha? Ako na magbibigay dito. 1, 2, 3, 4, 5,000.
Maraming salamat po.
Thank you po.
<laughs>
<laughs> Shout out sa mga kababayan natin dito sa
Guimba po, Maturanok po.
Guimba po, Maturanoc.
Maturanok, Barangay Maturanok po.
Maturanok, Guimba. Ayan.
Guimba, opo.
Mga kababayan, huwag niyo mamasamain yung biruan ni Daddy Frankie. Gusto ko po, lagi tayo masaya. Kaya God bless po sa atin lahat.
Opo.
Ilang anak niyo po?
Isa lang po.
So, ikaw na bahala. Ma'am, yun na ano, kayo na bahala magbigay.
Opo, opo. Ay, para hati-hati na natin.
Hatiin mo na lang.
Ha? Ay, hatiin na.
Opo, hati-hati na lang po.
Napakabait niyo naman. Oo.
Eh, wala rin naman po iba-iba kung para din po
<laughs> May,
Ay, magpano din.
Opo.
Salamat po, ha.
sabi ko eh, pagbaba ko na
Hindi, napapanood ko sila, kaya lang yung
Opo.
ay, paano palitan mo din?
Ay, sabi ko kasi, nandyan ako sa loob ng sasakyan.
hingi ka ng kwan pa, ng sticker nila.
Pag nakilala nila ako, bigay ako 5,000.
May sticker kaya sila. Ay,
Kako si Idol Frankie
May sticker po ba kayo?
pa,
yung baka ko.
Ayan o, sticker.
Bumalik kami kako.
Ang kaya bumalik kayo.
Hindi ko Oo, pauwi na nga po sana kami.
palagi nga po kayong napapanood. <laughs> Nakaharap na kami.
Tapos ano, hindi kayo, ano kayo?
Magkumpare po.
Magkumpare po sila.
Magkumpare, very good.
Taga dyan din po sa kami sa loob.
Pahinga yung sticker, guys.
Hindi, sticker ka muna. Baka.
Ay, thank you, Idol.
Hingi pa sticker niya.
Oo.
Sticker na ako.
Eh, mga kababayan, si ate na nagtitinda naman eh, bigyan natin sila ng blessing. Kaya, ayan po.
Maraming maraming salamat po.
Yes, sir.
Meron na po. Salamat po, Idol.
Salamat.
Thank you, Idol.
Thank you po. Kaya mga kababayan, tandaan nyo po yan. Basta nakapalo ka sa Daddy Frankie Official, hindi ka po mawawalan.
Daddy Frankie po.
Basta nakita ka ng team, nadaanan ka ng team. Kaya ano pang hinihintay nyo? Follow na po kayo sa Daddy Frankie Official.
May biyahe.
Tsaka subscribe nyo rin ating YouTube channel mga kababayan. Road to 1 million na po tayo. Maraming maraming salamat. At pag narating natin ang subscriber sa YouTube ng 1 million ay mas marami pa tayong ipamimigay. Maraming maraming salamat. God bless po.
Pasensya na,
Okay.
Thank you po.
Po, salamat po.